Hello guys, ayan, magkakape muna ang mother niyo bago sumabak sa ano, mga gawaing bahay. Ang kararating ko lang. Nagbihis muna ako at mainit talaga. Mainit dito sa bahay, wala kasi kaming aircon. May nabili akong banana saba. Kasi meron ako dito ng almusal, kaso ang tinapay naman. Hindi ako nabubusog doon. Kaya bumili ulit ako ng ano, itong banana. Siyempre mag-isa lang naman ako dito. Wala dito yung mga makukulit kong anak. Kaya mag-i-enjoy na lang ako dito mag-isa. Pagka nandito, nai-stress ako eh. Lalo na sa panganay ko. Yung lagi nagbibigay ng stress sa akin eh, yung panganay ko. Masakit sa ulo. Kaya ayan, nanamnamin ko na tahimik ang bahay ko ngayon. Kakapehan ko muna at ako. Mapapasabak tayo sa dami, dami kong gagawin ngayon. Tatlong banana. Tapos kape. Nakasalampak na ako dito. Gusto ko talaga ganitong maupo. Nakasalampak yung pet ko. Tapos nakataas ang paa. <laughs> Yan. Ang sarap ng pwesto natin dito, ah. Tapos ganito. Di ba? Ang sarap ng buhay ng mother niyo. Kahit marami tayong gagawin, gawain, basta walang mambubuwisit sa atin, eh, okay lang. Pero pag marami ka nang ginagawa, tapos may pasaway pa, stress abot mo. Ang sarap talaga ng kape. Tapos saging na saba. Tahimik yung aking buhay ngayon, ah. Ang gusto ko sana lagi nandito yung mga anak kasama ko. Kaya lang ang kukulit talaga. Matitigas ang ulo. What?
Nakasampung utos ka na, wala namang nakilos. Kung hindi ka magwala, hindi magsisikilos. Patawarin ako. Kaya hindi na yata ako nalaki. Problema. Kaya mas gusto ko pa mag-isa na lang ako. Tahimik na lang gagawa ng gawaing bahay. Pagkatapos tulog. Kaysa nandito nga sila, para ka namang ano, wala din. Parang mga bato kasama. Buti pa si Kulit, pagka nandito masaya. Lagi akong pinapahappy nun eh. Kasi pag nakikita niyo yung tulala ako eh. Pinapa-smile niya ako. Ginaganon niya yung mukha ko. <laughs> Kaya hindi ka pwede malungkot pag kasama si Kulit eh. Yun lang talaga nagpapasaya sa akin. Masaya naman ako kasama silang lahat. Kaya lang talaga may mga araw na mabubwisit ka. Bukod sa matitigas ang ulo, utusan mo. Pagod ka na, utusan mo. Hindi ka naman susundin. Hintayin ka na magwala bago magsikilos. Ganyan yung mga anak ko. Walang matino kausap. Kaya yan. Kahit ano, ginagawa ko na lang talaga lahat para hindi na ako ma-stress. Kakautos. Ganun na yata talaga mga kabataan ngayon, ewan. Hindi ko naiintindihan. Ang sarap, di ba?